Isa sa mga hindi gaanong kilalang diyosa sa panteon ng sinaunang Ehipto, si Hatmehit ay nagmula sa lungsod ng Mendes sa delta ng Nilo. Ang pangalang Hatmehit ay maaaring isalin bilang siya na nasa unahan ng isda na nagpapahiwatig ng matalik niyang ugnayan sa tubig at sa masaganang mga isdang bumuhay sa mga taga-delta. Isang masaganang lungsod na hitik sa yamang dagat, ang Mendes ang naging sentro ng pagsamba kay Hatmehit, kung saan kinilala siya bilang isang mahalagang lokal na diyosa. Habang umuunlad ang sinaunang Ehipto, naging pangunahing bahagi ng pananampalataya ng Mendes si Hatmehit at nanatili siyang may saysay kahit may ibang Diyos at kulto na lumitaw sa paglipas ng panahon. Madalas siyang inilalarawan bilang isang babae na may isda sa tuktok ng ulo, tahasang sagisag ng kaniyang kaugnayan sa tubig at sa dala nitong kasaganaan. Sa ikonograpiyang Ehipsiyo, ang isda ay sumisimbolo ng buhay, muling paglikha at kasaganaan. Dahil dito, pinarangalan si Hatmehit bilang diyosang tinitiyak ang kaunlaran at kabuhayan ng kaniyang bayan. Malapit na inuugnay si Hatmehit sa isa pang makapangyarihang Diyos, ang Diyos Tupang si Banebdjedet, na sinasamba rin sa parehong lungsod. Si Banebdjedet, kilala bilang Panginoon ng Ibabang Ehipto, ay madalas ituring na kabiyak ni Hatmehit at magkasama silang bumuo ng banal na pares na sumasagisag sa pagsasanib ng puwersang likas at espiritual na nagpapanatili ng kaayusan at kasaganaan sa delta ng Nilo. Dahil dito, ang kulto ni Hatmehit ay hindi umiiral ng hiwalay kundi mahigpit na nakapulupot sa pagsamba kay Banebdjedet na sumasalamin sa kahalagahan ng mga banal na pag-uugnayan sa pananaw ng mga sinaunang Ehipsiyo. Nakatuon ang pagsamba kay Hatmehit higit sa lahat sa Mendes, kung saan mayroon siyang sariling mga templo at pagdiriwang upang ipagbunyi ang kaniyang kapangyarihan sa tubig at pagkamayabong. Kadalasang may handog na isda at iba pang pagkain mula sa Nilo sa mga ritual para sa kaniya, bilang panalangin na patuloy na maglaan ang ilog ng kabuhayan sa mga tao. Napakahalaga ng mga ritual na ito para sa mga mangingisda at magsasaka ng rehiyon na umaasa sa mga biyaya ni Hatmehit upang magkaroon ng masaganang ani at matagumpay na pangingisda. Kasama rin sa kaniyang pagsamba ang mga dasal at agimat na nagtitiyak ng proteksyon at kasaganaan sa lahat ng aspekto ng buhay. Tangan ni Hatmehit ang mahalagang papel bilang diyosa ng tubig at pagkamayabong sa mitolohiyang Ehipsyo at dama ang kaniyang impluwensya sa mga gawaing pang-ekonomiya at panlipunan ng delta. Itinuturing siyang diyosang nagpapatuloy ng buhay sa pamamagitan ng siklo ng pag-apaw ng Nilo na nagdadala ng mayamang banlik na kailangan para sa pagsasaka. Hindi matatawaran ang kaniyang halaga sa mga lokal na mangingisda at magsasaka.
Siya ang tagapag-ingat ng kabuhayan at pag-iral, na sinisiguro ang patuloy na agos ng tubig ng Nilo para sa kaniyang mga nasasakupan. Sa mga sumunod na panahon, madalas siyang pinagsanib sa iba pang mga Diyos ng tubig at pagkamayabong, kaya't nanatili ang kaniyang kabuluhan sa isang lipunang lubos na umaasa sa ilog para mabuhay. Bagamat maaring hindi kasing tanyag ng ilang iba pang Diyos ng Ehipto, nananatiling mahalagang bahagi ng masaganang mitolohiya ng bansa ang pamana ni Hatmehit.